Ang paksa ng aking bibigyan ng linaw ay patungkol sa tinatawag na Laylatul Qadr. Ibig sabihin ng Laylatul Qadr ay ang dakilang gabi. Ito ay uh, mangyayari lamang sa buwan ng Ramadan. Isang araw sa buwan ng Ramadan. So dapat abangan ng buong Muslim, dapat abangan ng mga mananampalataya itong araw. Dahil isang beses lamang sa isang araw sa buwan ng Ramadan. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi sa kanyang mga tauhan sa kanyang kapanahunan, sinabi niya, Taharraw Laylatul Qadri fil ashr al-awakhir min Ramadan. Ang kahulugan sa wikang Pilipino, sabi ng propeta, ay abangan ninyo ang dakilang gabi sa pangsampo ng Ramadan, pangsampung last sa buwan ng Ramadan. So doon natin aabangan itong uh, uh, dakilang gabi. At uh, may isang sahaba, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tinanong niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, O Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uh, pwede mo ba sabihin sa akin kung anong araw ang uh, pagdating ng dakilang gabi o Laylatul Qadr? Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, kung hindi uh, dahil ang mga tao, kung sabihin ko sabi kanya, ay iiwanan nila yung dasal, sasabihin ko. Pero sabi niya, kung sasabihin ko ito, ay hindi sila magsasala. Kaya hindi niya sinabi. Ang pangalan ng sahaba ay si Abdullah ibn Anis. Abdullah ibn Anis. Uh, sa banal na Quran, mababasa natin sa banal na Quran na sinabi ng Allah. Sinabi ng Allah, sabi niya, Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Wa ma adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri khairun min alfi sahr. Tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sabi ng Allah, sabi ng Allah sa banal na Quran, sabi niya, katotohanan ang ibinaba, ang tinatawag na uh, Quran, saan? Sa tinatawag na dakilang gabi. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Ano ang pagkakaalam mo patungkol sa Laylatul Qadr?
Laylatul Qadr, ang dakilang araw, ay mas mainam kaysa one thousand month. Itong one thousand month, khairun min alf shahr, ay katumbas ng eighty-three, um, eighty-three years. So yun ang katumbas at four months. Ibig sabihin, malaki ang uh, matatamo ng tao kung ito ay uh, siya ay nagsasala, kung siya ay nananalangin na sa, bu- uh, sa araw mismo ng tinatawag na dakilang gabi. Kaya ito ay pinaghandaan ng mga Muslim sa buong mundo. Kanilang ito ay pinaghandaan sa buwan ng Ramadan. Yung mga uh, sahaba ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ganun din ang kanilang ginagawa. Pati si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay inaabangan niya sa kanyang kapanahonan itong tinatawag na Laylatul Qadr. Kaya mas mainam na ito ay abangan natin dahil dito lamang nangyayari sa tinatawag na buwan ng Ramadan. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.